Han, kumusta yung check-up natin sa doktor nung isang araw? May result na ba?
Ang alin doon, Han?
Kasi nga, gusto kong mabuntis ka na. Kaya nagpa-check up tayong dalawa sa doktor.
Ah, oo nga pala, Han. Kakukuha ko lang ng result kanina. At ang sabi ng doktor, dalawa yung result. Sa'yo at saka sa akin. Ah, hindi ko pa nabasa, Han, eh.
Ha? Sigurado ka, Han? Buksan mo na. Excited na akong makita, Han, kung ano yung result.
Ah, sandali lang, Han, ah. Nandito eh.
Han, bakit? Sabihin mo na kasi.
Naku, Han! Natupad na yung gusto mo!
Ha? Anong result? Sabihin mo na kasi.
Buntis ako!
Salamat, natupad na talaga yung pangarap ko. Ano, yung isa, ano yung result?
Ano?
Han, bakit? Binibitin mo naman ako eh. Mag-collapse ako sa'yo sa sobrang excited at tuwa. Ha? Sabihin mo na.
Baog ka!